Ayan, magandang magandang tanghalian po si Jan sa inyo mga bis. Ayan, tara na, samahan niyo po ako humigop ng sabaw sa araw ng tanghalian. Ayan mga bis. Kaya ayan po, higop-higop lang po tayo mga bis ng sabaw.
At ayan po mga bis, patuloy po tayong humigop ng sabaw. Kaya ayan, at siyempre po may manok na po itong kasama. Ayan, sabaw po ito ng manok mga bis. At siyempre po mga bis, kaya ito lang pong kinain ko. Humigop lang po ako ng sabaw at nagpapak lang po ako itong manok na nilaga kasi tapos na po kumain ng kanin at busog na busog na po ako mga bish. Kaya ayan, napahabol lang po akong humigop ng sabaw kasi parang ang sarap humigop ng sabaw mga bis. Kahit ngayon araw na tong sobrang init, eh, ang sarap pa rin ihigop ng sabaw na mainit-init. Kaya ayan, patuloy lang po tayo mga bish sa paghigop. Ayan, kagat ng kagat. Ayan mga bis, ang sarap ikain mga bis. Hindi ko kayang mag-diet. Ang sarap talaga ikain, mas lalo na pag humigop ka ng sabaw na mainit-init mga bish. Kaya di talaga makapag-diet si Helen mga besh. Kaya ayan, tuloy lang po ang ating paghigop ng sabaw. At po po tayong ano, ang sabaw kasi mga besh, parang ano din yan, resistensya sa katawan mo. Ah, parang ano lang po sa katawan mo ba, kailangan mong humigop ng sabaw. May time din na ayaw mong man, humigop ng sabaw, parang ayaw mong may sabaw. May time din na gustong-gusto mong sabaw na humigop. Ayan. Yan po mga bish, ma, wala na po akong, wala na po itong laman ng ano ko, kundi puro sabaw na lang po ito. Kaya ayan, mabilis lang po itong aking higupin. Ayan. At hindi, parang hindi ako makontento mga bish, parang gusto ko itong itaas na lang po yung plato para po higupin ko na lang ng diretso ang sabaw. Kaya ayan. Pero hayaan niyo po muna mga bish, kutsarain ko muna. Ayan, ikutsarain ko muna mga bis. Pero pag konti na yan mamaya mga bis, higupin ko na ito. Ang ano, at itaas ko na yung plato.
Yan, higop-higop lang po. Patuloy lang po tayo higop ng mga bis. Ayan po mga bis, itaas ko na pong plato at hinigop ko na po. Kasi hindi na po ako nakontento. Gusto ko na pong humigop ng dediretso para mabilis po maubos mga bis ang aking sabaw. At ayan. At ayan po mga bis, kunti na lang po itong aking hinihigop na sabaw mga bis. Ayan. Kunti na lang po mga bish. Ayan po. At syempre po mga bish, hanggang dito na lang po ang ating video dahil po, ayan, uh, malapit na po itong maubos ang aking kinakain mga bish. At yung hinihigop pong sabaw, ayan po, wala na po itong laman mga bish. Kaya ayan, hanggang dito na lang po ang ating video po mga bish. Ayan.